Hi guys! Welcome na naman po sa ating vlog. So for today's video nga is, ito nga, may dumating na parcel sa atin today and in-order natin to nung Saturday yata or Sunday. Ngayon is Tuesday na. So habang bino-voice over ko to, ngayon is July twenty-two na. So nakabit na natin yan kahapon, July twenty-one. So July nineteen ko siya nung in-order and July twenty-one nang dumating siya dito sa bahay. So agad-agad kinabit kagad natin siya. So yung parcel natin is nanggaling pa siya sa Urdaneta, Pangasinan. So itong R X R na helmet namin eh nung twenty twenty-one pa siya nabili. So nung mga nakaraan is nagkakandawalaan na yung mga lock niya dun sa visor. So nung una bumili pa ako sa Lazada ng universal na visor lock, pero hindi siya tugma. And dun sa mga shop sa Lazada, eh, wala akong nakikitang ganito kasi ganito yung nawawala dun sa part ng visor ng helmet. So ganyan yung kailangan natin. So dun sa nabilihan ko sa Blessed, Blessed, ilalagay ko na dito sa screen kung ano yung pangalan ng shop na pinagbilhan ko. Puro, hindi ko lang alam kung gumagawa rin sila ng Uh, para sa ibang helmet. So, sa video kasi nila sa page nila is parang sa R X R lang na helmet yung ginagawa nila ng ganito. So, meron yung spring sa loob kaya tumatalsik siya pagkatagalan pag binubuksan yung visor. Pagkatagalan siguro lumulutong na yung pinaka, um, plastic nung lock. Kaya katagalan nasisira siya kasi nga may spring siya sa loob. So, yung isang set pala niyan is one hundred ten pesos para lang dun sa may yang hawak-hawak ko. Yung spring is forty pesos ang isa. Kaya ingatan nyo yung mga ganito ng helmet nyo kasi hindi siya mura. Kasi ganyan lang siya pero one hundred ten para sa dalawang piraso para dun sa isang set. one hundred ten pesos isang set kasi yung visor natin is dalawa yung lock kabilaan. So syempre kailangan, pero hindi naman siya masisira ng dalawa kagad, diba? Isa-isa lang, pero maganda yung may reserva na kayo. Kasi mahirap talaga humanap nito sa ano, sa mga online shop. Doon lang nakita ni Daddy. Si Daddy lang din naghanap niyan. Sinearch niya sa Facebook yata. Tapos doon niya nakita. Tapos sinend niya lang sa akin. And ayun, nag-order ako. So, galing nga siya sa Urdaneta. And sila mismo yung naggagawa nung lock na yan. So, ayan, medyo nahihirapan akong ikabit to kasi kailangan medyo pipwersahin mo siya para pumasok siya. Kasi wala siyang ibang dadaanan. <laughs> Talagang i-, ipipwersa mo lang siya para pumasok siya sa loob. Eh, tinutulak din kasi siya nung spring niya, kaya nahihirapan akong ipasok siya sa loob kasi natatakot din ako baka mapwersa ko siya nga ng sobra and mabali naman siya. Diyos ko, bibili na naman ulit tayo. Ang liit-liit lang nito pero one hundred ten pesos para sa isang pares, diba? Pero syempre dahil kailangan natin to para sa helmet natin, hindi naman pwede wala tayong visor, lalo na ngayong umuulan. Ang hirap ng walang visor kasi napa-, napapunta sa mukha mo yung mga Basa-basa ng tubig, kaya kailangan talaga meron tayong visor para pwede natin siyang isara. Kasi nung nakaraan, nung mga umuulan, syempre wala pa nga yung lock. Eh, tinanggal ko muna yung visor para hindi naman yung visor naman yung masira. Medyo mahal din yung visor, kaya tinanggal ko na lang siya, ginagamit ko siya ng walang visor. So, ayun nga, umuulan, pasok lahat ng tubig sa mukha natin. So, ayun. So, ayun nga, pag ikakabit nyo na siya sa mga uh, visor, sa helmet nyo, kailangan tanggalin nyo muna yung visor nyo bago nyo ikabit yung lock, yung visor lock. Kasi hindi nyo malalagay yan na nakalagay yung visor. So, sa pagtanggal naman ng visor, kailangan lang isagad nyo siya sa taas. Isagad nyo ng bukas. Tapos, matatanggal na yun siya. So, ganun lang siya kadali. So, same-same lang ng procedure kabilaan. Parehas lang siya ng procedure ng paglagay. So, nauuna lagi yung So, nauuna lagi yung kanyang spring bago yung cover. So, ayun. Ganyan siya. So, ayan naman. Kita naman na. So, ayan siya. Bali, unahin nyo dun yung malapad na side bago yung maliit. Ayan, oh. May malapad na side, tapos yung maliit. So, unahin yung ipasok or isuksok yung malapad na side bago yung um, manipis na side. So, ayun. Kung gusto nyo rin umorder or same tayo ng helmet and sira na rin yung visor lock nyo, eh, message nyo na lang yung page nung binilhan ko. So, nilagay ko na dyan yung um, page ng pinagbilhan ko. Sa um, shipping fee pala is from Pangasinan papunta dito is nagbayad lang ako ng shipping fee na seventy-five pesos. So, bali, payment first sila, no? Bali, magbabayad muna kayo bago nila ipapaship yung order ninyo. So, ganun siya. So, pag nakabit nyo na yung kabilaang visor lock, so, same procedure kung paano nyo siya tinanggal, ganun nyo rin siya ibabalik. Kailangan nakasagad siya ng um, sa taas. So, kailangan nakasagad siya ng bukas para maisuksok nyo yung ng nakalapat mismo, nakalapat talaga yung visor nyo dun sa may lock. So, dapat talaga nasa taas siya para lapat na lapat yung taas. So, dapat kabilaan siya sabay. So, unang isuksok yung kabila at saka yung, tapos yung kabila naman. So, ayan, ganyan lang siya. So, kayo, kung sira na rin yung mga visor lock nyo ng R X R nyo. R X R ba basa dyan? Parang baligtad yung isang R, no? R X R. So, ayan. Buti na lang talaga nakahanap akong bibil, ng bibilhan nito. So, hindi ko na lang din alam kung anong gagawin ko dun sa universal na ano. Hindi ko alam kung para saan na um, helmet yung universal na yun. Universal pero hindi siya pwede dito. Ewan ko lang. Kasi meron siya kasamang tornilyo. Ano kayang helmet yun? So, ang ganda na naman niya. Mukha na naman siyang bago, no? Ganda na color niya, no? Favorite color ko yan. Yellow. So, yan yung helmet ko. Yung puti is kay Daddy. Ganda na naman niya, diba? So, same procedure. So, dahil sira nga din yung visor lock nung kay Daddy. Kasi nga, nung nasira tong isang dilaw, yung puti naman, yung kanyang helmet naman ang ginamit ko. So, nasira ko din yung kanya. <laughs> Sorry na, Daddy. So, ayan. So, same procedure. Ganun din yung gagawin ko dun sa helmet ni Daddy. Kasi nga, natanggal na rin yung visor lock niya. So, ikakabit ko na lang. Ikakabit ko na rin. So, bali dito, may sobra lang na isang peraso doon sa binili natin na visor lock. So, ayun lang. So, thank you again guys for watching and see you again sa aming next vlog. Bye!
Ya lo encontré.
So, ito yung isang helmet.
Te dije que aquí estaba, te salvaste de una buena regañada, hermanita.
Ayan, oh. Wala siyang lock. Nawala yung lock niya.
Ay, ya, hombre, no es para tanto.
Kasi nga may spring siya sa loob, tumatalsik.
Solo haces que me exalte. Ya, hermana, lo siento.
Pag sobra natin siyang nabubuksan.
Me quedaron medio raros estos hotcakes.
Ayan, oh, diba? Tumalsik.
¿Le echaste huevos?
Pag sobra yung bukas, tumatalsik.
Sí le echo huevos. ¿De dónde si no hay? Ah, entonces no le eche, con razón saben raros.
Nasisira yung ganito niya napuputol. Ito yung luma niya.
Adriana, ¿eres tú que más atención?
Ito pa yung dati.
Si puse atención.
So, ito yung bagong bili natin.
Pues no lo veo. Lo dejaré aquí a ver si mamá se los come cuando llegue de su viaje por Europa.
Yan. So, ito isa hindi pa nagkakapalit.
Mejor tíralos a la basura. Tíralos tú.
Yan pa yung luma niya nung binili pa to.
Mira qué bonito estará el clima todo el día.
Yan yung lock niya.
¿Qué importa que esté bonito?
Ngayon, inorderan natin siya din ng lock kasi nga, nawala na din yung lock niya.
El clima todo el día. De todos modos, no haremos nada interesante como cada fin de semana.
Ito yung isa. Ito, parehas na lock na ito is bago na.
¿Para qué quieres salir si aquí está a gusto todo? Pues me quiero distraer un poco.
Ayan, bagong order natin siya. So, ito pa isa.
Estoy harta de estar aquí encerrada todo el día.
Ito rin isa nasira yung lock.
Aparte, no hay nada interesante que hacer en la casa, más que estar en el celular todo el día.
So, lagay natin. So, kailangan nakatanggal yung visor pag
Mejor me hubieras dejado dormir más.
nakatanggal yung visor pag ilalagay yun.
Pensándolo bien, tienes algo de razón. ¿Y si vamos al nuevo parque acuático que está en la playa?
So, lagay muna natin yung visor, ay lock.
Pero mamá nos tiene prohibido ir a la playa. Eh, sí, pero mamá no está. ¿Te vas a atrever a desobedecer a mamá? Eh, solo un poco. Ven, vamos, ya revisé, ya está abierto.
Yan na lang.
Pero ni siquiera tenemos trajes de baño.
Kasi nakakabit pa siya dun sa kabila.
No te preocupes, por eso ahorita compramos en el centro.
Ayokong tanggalin. Tanggalin natin.
Saca tus ahorros porque con eso vas a pagar.
Baka tuluyan pang maputol.
¿Con mis ahorros? ¿Por qué no con los tuyos?
Baka imbis na isa lang yung sira, no, dalawa.
Porque soy la mayor y mi dinero es más importante que el tuyo.
Pwede na siguro yan. Ganyan lang natin.
Ah, sí, claro.
Tapos, mauna natin ikabit yung spring. And then, yung kanyang pinaka-cover. Picturean nga muna natin ng wala. So, ito yung lumang lock niya. Ayun, oh, may design. Ganyan. Yung lumang lock. Yung bago niyang lock ngayon, ito na siya.
Cierra el garaje. Siempre me mandas a mí.
Yan, ganyan lang siya.
Es que soy la mayor. ¿Eso qué?
Yan. Pa.
Spring muna. Akin na baby. Isa lang, isa lang. Huwag mo anuhin, magbabali, ha? Anak, huwag mo laruin. Baka mabali. Medyo pupwersahin lang natin siya ng konti kasi kailangan siyang <laughs> ayun, tignan niyo. Yan, ganyan kasi siya, oh.
Mamá, ni de chiste nos hubiera traído
Yan, ganyan yung magiging forma niya. Uunahin kasi yung dulo, yung kabilang side, yung malapad na side.
Está muy bonito. No sé qué le pasa a mamá, nos tiene prohibido ir a la playa.
Ayan, yung malapad na side.
Siempre es nada de malo.
Ito nasa loob.
¿Será que no le gusta que andemos tan destapadas?
Tapos, yung maliit na side nandun sa unahan.
Podría ser, pero me parece un poco extraño todo esto.
So, kailangan natin siyang pwersahin para pumasok siya.
Alguien deberá decir el por qué.
Ayan, oh.
Siempre lo evade.
Yan.
Tendremos que preguntárselo de nuevo.
Kailangan mapasok natin yan siya dyan.
¿Tienes razón. Bueno, yo dije tu traje de baño para
So, nakapwersa na, naka,
Este meme diré.
nakasagad na siya dun sa kabilang side. Yan dito sa loob. Para mapasok natin to.
Oye, tienes que quitarte las chanclas. ¡Ay, cierto, no olvidé! ¡Listo! Con cuidado, hermana, no te vayas a caer o a quebrar un brazo o algo así. No, hermana. ¡Ah! Te dije que con cuidado, hermana.
Yan, nalagay na natin. So, lagyan natin yung visor niya. Diba? Meron na siya. Lagyan natin yung visor.
Es muy divertido esto, ¿con
So, kailangan nakaangat siya pag ilalagay yung visor.
Ya no sé, creo que ella es algo aburrida, pero no le digas que dije esto. Ah, ahora ya sé con qué sobornarte de ahora en adelante. Ah, es para qué te decía.
Hmm. Yan. Yay! Yan yung luma. Ito yung bago.
Hello po, kuya.
Diba? Okay na siya?
Kaya naman ang sweldo ko, kuya. Kapag kuya, kahit pa naman humingi ng tulong. Talaga? Kanino? Kuya, hindi po siya tao eh. Apo, pala po. Legit ba yan? Yes po, kuya. S E C S D S D regulated po. That's the payment. Pero kuya. Eh baka naman tumatawag sa pamilya ko. Kuya, no. Secure.